Hello guys, ayan, mayroon ng mga flowers sa Walmart. Ayan, meron na siyang style siya. May glitters. sixteen dollars. Ang ganda. Parang hindi siya totoo. Iba-ibang klase ng flowers. Ayan, oh. May glitters na ngayon yung flower. Ah, ang kaganda. You can buy it now. Too early. Some flower. Ayan. Fresh pa siya. Ayan. Iba-ibang klase ng flowers. Ayan, yan. Dito tayo sa website. Kung nasa si Happy Mother's Day. Ayan. Ang flowers ay, ayan. Ang ganda. Yung isa parang hindi totoo, pero totoo po siya. Fresh. May glitters lang. Hindi natatanggal yung glitters. Ayan. Iba-ibang klase ng flowers dito sa Walmart. Happy Mother's Day. Ito mahal to. Ito ay twenty-four dollars kasi meron siyang uh, vase. Marami ng vase. Ayan. This one is fifteen dollars. sixteen dollars. Ooh, I don't know. I need to buy now or tomorrow. Okay. Eh, happy Mother's Day sa lahat ng mommy. Ayan, dito tayo sa side nito. Ano pa dito? Ibang klaseng flowers. Ayan, orchids. Totoo yan. Fresh. Fresh from thing. Ganda naman. Namamatay lang sa akin yan. Ayan, ayan. Totoo din to. twenty dollars. Alagain mo yan yung flowers. Isang ganda, diba? Ah, ah, doon pa yung iba. Oh, <laughs> ang ganda. Gusto ko sana orchid. Sorry. Gusto ko sana orchids, but namamatay lang. Okay, bye-bye for now. Ang ganda. Oh. What is that? Best nana ever. Ayan, ang mga gift from mom. Okay. Bye-bye. Thank you for watching.